Yeah. <coughs> Welcome to Tuyak Vlogs. Yan si Ate Layo, oh. gustong sasamang deliver ni sapatos na. Nati si Hay Ate. Ate Ilay. Ready na ka Ate? Ready na ikaw? Mag-school ka ngayon, school. Yeah. <laughs> magtirapi na si Ate Ilay. Yan, magtirapi na ka Ate. First therapy ni Ate Ilay. First therapy. Yan, tingnan natin kung anong resulta mga kabisitak. No? Magtirapi natin si Jilay. So nakasakay na kami mga kabistak ati, no? Ate Ay Ate Ilay Ayan terapin na si Ate Ilay therapy na si Ate Ilay Ate First therapy ni Ate Ilay So papunta na kami sa Terapihan mga kabistak Kung anong resulta Ate Ate Terapi ka na ate. Terapi ka na ate. Terapi ka na? Oh, terapi na si tatio. First terapi ni ate. Marono na to mag salita si ate. Kul na si ate. Kul si hai ate. Ate. Hai ate. Ate ilai. Oi. Hello. Happy. A A Approve. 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 kiss. Papa. Kiss. kiss. Papa. kiss, papa. kiss, papa. kiss. Wow. A few minutes later. Yeah. hey We will wrap and by this okay. <laughs> because if you have, you are encouraged to do this again and again. And again. You will, drive. will drive uh, No. Uh, Give me five. Uh, Give me

Five minutes later. Tahimik na siya, layo. Tahimik na. Napagod na, napagod. Grabe. Gusto pala niya. Attention lang namin ang ng, Tapos, yung behavior niya. Behavior lang, di ba? Hindi kang nagagagagagag pa po. Anong gusto niya? Gusto talaga niya yung kuha. Ayan, napapagod na. Napapagod kay Iyak. Napapagod na si Ate Ila. Ate? Okay, as you are in yeah, yeah. And very dangerous. Okay. Then she became Buddhist. Yeah, yeah. Okay. And the reason that the picture, ah, uh, okay, you

Kaya oh, ito yun. Eh, makulit ako. Yan, makulit. Where do you go? Mangumuha ng kindi, oh. Oh, mangumuha pa ng kindi, oh. No? A few minutes later. Kli na si Tati, oh. Oh, yan. Ang gusto niya. Oy. na si Tati. Tati, go home, ate. Bantot mo. Ate. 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 Ate Eli. Two thousand years later. Yan, si ate tapos na nag-i-school oh. Oh, hindi pala siya autism si ate. Kailangan pala ito ng ano? Atensyon lang pala Oh. Grabe, iyak niya kanina. Hop, oh, happy? Happy? Happy ate. Happy. Oh, happy, happy, happy. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na. Oh, dirty. Dirty. Thanks for watching.